Meron akong problema. Nabibitin na ako sa isang camera lang. Lalo na pag may mga shots na kailangan makuha tas wala akong backup. Di ko kasi talaga trip yung image quality ng phone. Sobrang flat. I mean, okay naman tong 200D kaso ang laki. Dapat yung kasya lang din sa bulsa. Kaya nag-search ako ng mga pang run and gun na secondary camera at ito yung napili ko. Gagi, parang ang delix naman ng pagkakabalot nito. Tayo na. Wow! Box. Ang cute. <laughs> Yung Tupperware. Feel ko dito nakalagay yung camera eh. Ay, hindi. Ay, hindi. Ito yung camera. Yung camera tapos yung mic. Hindi mo siya umalog-alog. Yung charger siguro, di ko rin alam eh. Ah, gagi! <laughs> May tripod nga pala siya. Nakalimutan ko to ah. Tapos yung steel cage na di ko alam kung gagamitin ko to. At least ito pala yung mga umaalog-alog, hindi yung mismong camera. <laughs> Kala ko yung camera eh. Oh my gosh. Sobrang cute. Oh my. Tapos yung VideoMic Go 2 na technically freebie pero syempre bayad naman siya. Paano to binubook on? Gagi, ayaw mag-on. <laughs> Walang battery. Feel ko nandito sa loob yung battery. What the Ooh, battery. Hindi ko alam kung nandito na yung SD card actually. <laughs> Nandito na SD card. Okay, try. Oh my gosh. Oh my gosh, ang cute mo. Lang, ano ba to? Ano nangyayari? Mama, anong nangyayari, Mama? Mama, hindi ko alam kung anong nangyayari. What the fuck? Gagi, ang cute. Battery empty. Kaya chinarge ko na yung battery hanggang sa mapuno para masubukan na natin kung ano bang kakayahan nitong camera na to, lalo na sa isang run and gun na taong tulad ko. Kasi tandaan nyo, fuck the manuals. Kaya na di ko alam kung bukas na sila o hindi. Sana bukas na sila. Bukas na kayo, sir? Ano yung signature nyo?
Alin po ba? Sa frap po ba namin?
Sa kape, na ice.
Spanish latte po.
Ah, sige, Spanish latte. May, magkano yung large?
Sana. Kunin na lang po na, serve na lang po na isa.
Sige sir. Thank you. Wow. Di ko in-expect. Di ko in-expect na ang cute nga niya talaga. Pero kasi pag gabi nakikita ko to nakailaw. Pero sa bagay, di naman yun yung pinunta ko rito. Ito ang pinunta ko rito. Para masubukan ko na tong Sony ZV-1. Kung ano nga ba yung capabilities nito bilang isang B camera. Ang cute talaga niya eh, no? First time kong bumili ng camera na hindi galing kay Sed, pero binili ko to sa Facebook Marketplace. Kilala naman na yung seller at napaka-bait niya na talagang nagsisend siya sa akin ng updates patungkol dito sa pag-ship ng cute na camera na to. Pero syempre kinakabahan pa rin ako. Nakakahiya naman yun, sir. <laughs> Gagi. Ang bait nila. Nawala tuloy ako sa focus. Wait lang. <laughs> Pero sa totoo lang, sobrang dami niyang freebies. As in, may tripod, steel cage. Ito feel ko yung pinaka-highlight eh. Kaya ko rin siya binili kasi ang mahal din ito eh. Nasa 6K din to. Tapos gusto ko na rin ng bagong shotgun na mic na updated na. Kumbaga sa 2024, 5. May battery na rin siya. Adapter para sa charge. At syempre yung wind furry mic na nilalagay dito. Okay, sige na nga. Gamitin na natin to. Feel ko yung raw capabilities niya muna yung gagamitin ko. Kumbaga, lalagyan ko lang muna siya ng wind muff. Gagi, ayos to, nakatabingi talaga. At syempre, hindi ko naman talaga gagamitin tong mga to eh. Ang dami eh, no? Anong ginagawa ko? Uy. Oh my gosh, nakakamiss yung flip out screen. At tare, ew! Ew, ew, ew. Gagi sir, nakakahiya. <laughs>
Hindi, okay lang po, sir.
Ah, sige. Salamat. <laughs> Nahihiya na ako sa kanila. Feel ko lang yung customer nila kaya nila eh. Review ko yung camera eh. <laughs> Pero binigyan nila ng pagkain. Pero hindi, mamaya. Gagamitin ko muna to. Pero nakakadiri.
Pag umambon nga dito ka na sa extension.
Sige sir, okay lang. <laughs> Wait lang. Ang babait ng mga tao. Masyado akong natatouch. Siguro kung hindi ako lumabas ngayon at hindi ko to ginawa dito, hindi ko ma-experience yung ganitong kabutihan sa puso ng mga tao, yung pagiging generous ng mga Pilipino, gagi. Nahiya tuloy ako. Pero yun, kadiri yung kulay niya. Nakikita ko pa lang dito na nandidiri na ako sa kulay niya. Wait lang, i-adjust ko lang muna to depende sa aking preferences. Oh my gosh, hindi ko alam kung ano ginagawa ko. Oh my, oh, ayan, ayan! Baba lang natin lahat to. Okay na yan. Yan, feel ko parehas na kami, na, I mean, parehas na sila nang nakikita na A6400. Sa mata ko lang kasi maliit din naman yung screen nito. Sana maganda. Pero gagi, masyado akong grateful sa mga tao dito sa Dream Cafe.
Sa kanila.
I mean, pinunta ko lang naman talaga dito ay mag-review ng... <laughs> Pero, ayun, aesthetic yung background, nalalabas ako. Tapos, syempre, gagamitin ko rin kasi talaga tong camera na to bilang pag magre-review kami ng mga kape. At di ko lang in-expect na binigyan nila ako ng pagkain.
Sarap mo, Dream Coffee.
Wow. Sa totoo lang, nakakasunod naman siya agad sa akin at nakikita ko agad na nag-auto-focus, auto-adjust yung ISO niya. Tutuwa ako, oh my gosh, ang tamis. I mean, hindi to yung mga gusto ko sa kape na matatamis na hindi mo na nalalasahan yung kape, pero gusto ko yung mga tao eh, kaya goods. At yung camera na to, gagi, para lang siyang pinaliit na A6400. Para sa akin ha, kasi sa nakikita ko ngayon, yung settings ng A6400 na in-adjust ko dito, nagawa ko naman siya dito ng walang kahirap-hirap at nakakatuwa lang yun kasi halos kalahati ng presyo, hindi nga eh, parang 1/3 ng presyo nito yung presyo ng buong setup nito. Tapos ito yung raw capabilities lang na sana okay kasi hindi ko alam kung <laughs> hindi ko pa naririnig.
Wow! <laughs> Wala akong masabi. Yung picture quality niya, sobrang ganda. Yung audio recording niya, meh. Pero para sa run and gun na B camera, pwede na to. Ngayon balik na tayo sa review.
Sige nga, tikman na natin to. Gagi, ang bilis talaga ng autofocus niya. Nakikita ko yung autofocus niya. Grabe oh. Nagfo-focus agad siya sa... Kahit hindi mo siya itutok, magfo-focus siya. Ang galing. Para siyang may sariling utak. Grabe naman tong Sony ZV-1. Tapos isipin niyo, may background noise sa likod. Kaya ako gustong mag-film din dito para makita ko, marinig ko kung ano ba talaga yung recording din ng audio niya kasi mahalaga din sa akin yun. Masarap. Try nga natin yung zoom. Ooh. Gagi, pwede rin siyang pang macro. Kaya niya pa ba? Hindi. Ah, ito lang yung range ng zoom niya. Pero gagi, pwede na yan. Bilis talaga ng focus eh. Ayan, pag nilagay mo to dito, ito nga pala yung kapehan na nandito ako ngayon. Tapos, boom, ang bilis. Boom. Boom. Gagi, shrimp pala yun. Pero gusto ko to. Gusto ko to. Masarap. Siguro marirate ko siya 3 out of 5 kumpara sa mga natikman kong pasta. Pero syempre, bilang isang lokal na coffee shop, siguro mga 4.5 out of 5. Ayoko lang talaga maging bias. Spanish latte, wala siyang pinagkaiba talaga sa mga lokal na coffee shops. Yung matatamis, tapos hindi mo malalasahan masyado yung pait ng kape. Unless masyado na rin talaga akong mataas yung tolerance sa pait ng kape. Hindi ko rin alam, hindi ko rin masasabi yun, pero kung ikukumpara ko nga lang siya sa mga, kumbaga sa mga overall na coffee shops na natikman ko. Grabe, masarap. Naiya pa rin ako sa kanila.
Ngayon sa kung bakit ko pinili itong Sony ZV-1, unang-una kasi meron siyang mic input. I mean, hindi ko pa naririnig yung audio recording niya, pero syempre bilang ako na natutuwa rin talaga sa ngayon, lalo na ngayon sa mga external mics. At yung camera naman talaga ay ginawa siya pang record ng film o video. Mas okay pa rin kapag nalalagyan mo talaga ng external mic. Katulad na nga lang nitong Rode. Kasi syempre mas okay naman yung quality ng audio kapag ganito yung mga gamit mo kumpara dito sa internal microphone na meron yung camera mo. Pangalawa naman, meron na siyang flip-out screen na sa side kasi nakakamiss talaga to, lalo na kapag ka Canon user ka nung una tas nalipat ka ng Sony, kasi tingnan nyo naman kapag ka sa Sony. Nasa taas yung flip-out screen niya na kapag lalagyan mo yan ng mic, malamang mahaharangan yan unless may ganitong klaseng tripod na pwede mo ilagay yung mic sa gilid, pero hindi naman lahat ganun. Mas okay pa rin kapag dito sa gilid kasi at least kita mo agad kung tama ba yung shot mo o hindi. Diba? Kita ko agad, diba? Zoom in, pangit. At panghuli naman, yung compact size niya. Grabe, sobrang liit. Ito siya, ito yung phone ko. Ito sila pag mas mahaba pa yung phone ko ng di hamak kumpara dito sa Sony ZV-1. Tapos kasyang-kasya siya sa bulsa. I mean, tingnan nyo naman, no, diba? Saan kayo nakakita ng camera na pasok sa bulsa? <laughs> Yung pwede rin sana yun na parang double meaning na pasok sa bulsa kaso masyadong hindi siya budget friendly. I mean, budget friendly siya kapag ka <laughs> I mean, depende rin kasi sa budget nyo eh. Kung talagang pang vlog, oo, okay to. Pero kung gusto niyo ng cinematic shots, Sony A6400. Kung gusto niyo talaga ng malulupit, aabot din tayo dun balang araw. Wow! Di ko in-expect yung capabilities ng camera na to.
Solid.
Mini beast para sa isang point and shoot.
Anong masasabi mo dyan?
Gaan ah.
Kaya nga eh, no? Yun din yung una ko siyang nakita eh.
Parang
Downside lang na nakita ko ay yung sharpness niya ay mataas. At yan na yung pinakamababang option. Pero bukod doon, perfect na tong backup camera. Kung gusto mo rin main camera na. Kasi may 60 FPS din eh, oh.
Ano pangalan mo pala? Hindi ko nakuha yung pangalan mo.
Jera na lang niya.
Jera?
Pero mas sanay sila na tinatawag na Balong.
Ayun na lang, balong.
Balong.
Ako si Gian.
Gian, sige. Nice to meet you.
Maraming salamat dun sa pagkain.
Sige, sige.
Thank you.
Solid ba?
Oo, sorry.
Yeah. <laughs>
At least ngayon, may pang ibang anggulo na ako at timelapse ako na camera.
<laughs> Anong gusto mo sa...
Shoutout sa pamilya ko. Mag-iingat kayo palagi ah.